Salita! Puro ka salita! Ganyan ka, B B M, na kulang sa gawa.
Magandang hapon po sa ating lahat, mga kababayan.
Isang maisog na hapon sa ating lahat.
Yes.
Uh, alam po, alam naman po natin na talamak na talaga ang nakawan sa gobyernong ito. Hindi lamang sa P C S O, hindi lamang sa PhilHealth, kundi ang number one na magnanakaw, Office of the President.
Yes.
Pero, pero hindi lang, hindi lang pera ang ninakaw sa atin, kundi ang ating dignidad, ang ating karapatan, ang ating pagkatao, ninakaw na nilang lahat.
Totoo, hindi? Totoo. Tama.
Kaya una naming awitin na ihandog sa gobyernong ito, pinamagatang Magnanakaw.
Yes. Magnanakaw.
Ang magnanakaw ay mapagsamantala, magaling magkunwari, madaling makilala, balat kayong ginagamit, kahit hindi sa pirata, magnanakaw pa rin. Yan, ah, para yan sa Malacanang.
Alright.
Natatandaan ko nung nangampanya pa yan eh. Sabi niya, ibababa daw niya ng twenty, twenty kilo, eh? twenty pesos isang kilo.
Oh, twenty pesos.
Oh, ngayon, para lang, para lang iboto siya. Pero itong kakantahin namin, para kay B B M ito. Para sa mga taong mahilig magsalita, wala naman sa gawa.
Correct. Wala sa gawa. Sandaklot by Asin. Ayan.
Salita! Puro ka salita! Ganyan ka, B B M, na kulang sa gawa. Tingnan mo ang mata ng buong madla. Sa'yo nakatingin dahil sa ugaling masagwa. Ito'y ugaling makikita sa tabi-tabi. Ba't mo pa rin pinairal sa iyong sarili? Di mo ba alam na ika'y nahuhuli? Sa takbo ng panahon, ika'y nakausli. Animoy anghel kong magsasalita. Sa kilos na may di mo makikita.
Taong katulad mo hindi dapat bigyan kahit katiting na puwang dito sa lipunan. Ang kabaitan ay di na sinasabi, ganun din ang pagmamahal sa iyong katabi. Pati mo na lang gawin ang dapat gawin, ayon sa utos na dapat sundin. Salita, puro ka salita, ganyan ka B B M na kulang sa gawa. Pati mo na lang gawin ang dapat gawin, ayon sa utos na dapat sundin. Magbago ka, aking kaibigan, kumilos ka, ito na may walang magawa. Doon sa ulap laging nakanganga, at ang bibig ay nakabuka, walang magawa, laging tulala. Tayo, tayong lahat ay anak ng tao. Tayo, tayo ang lilinis sa duming ito. Kaya dapat ay magising na, imulat na ang mata upang makita ang totoo. Ah!
Thank you. Maraming salamat po. Ikaw, kayo, tayo.
Alam mo, huling awitin po, napakasarap talagang mabuhay ng may kalayaan.
Ayan.
Dapat lang na malaya tayo, hindi yung malaya sila na budulin nila tayo.
Tama.
Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
Tayo ba'y mga taong-tauhan sa isang dulang pangkalawakan, mga anino ng nakaraan, alipin ng kinabukasan? Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat,
Hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
Tayo ba'y mga saranggola na nilalaro ng himpapawid? Makakawala ba sa pagkakatali kapag pinutol mo ang pisi? Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Tayo ba'y mga sunod-sunuran ang takda ng ating kapalaran? Kaya ba nating paglabanan ang sumpa ng kasaysayan? Liparin mo sa ulap,
Sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
Liparin mo sa ulap,
Sisirin mo sa dagat,
hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan. Liparin mo sa ulap, sisirin mo sa dagat, hukayin mo sa lupa, baka naroon ang kalayaan.
Hinihingal kami.
Hinihingal? Grabe.
Punta tayo dito kay Tambaloslos. Si Romualdez talaga, number one talaga na kawatan. Siya, kahit hindi uutos ni Bangag,
Gumagawa siya ng
gagawa ng sariling desisyon ito si Tambaloslos para Kupitin ang... Eh, tingnan mo, ngayon lang nangyari ang mawawala ng pondo ang pag, ang one, ang PhilHealth Fund. Nawala ng pondo kasi inilipat nila doon kasi malapit na ang eleksyon, gagastusin nila sa eleksyon ang funds na yan. Kaya nagkaroon ng impeachment kay Sara <clears throat> kasi ang involved dyan, one hundred fifty million. one hundred fifty million kada kada pipirma sa impeachment. Kaya ang pera dyan sa impeachment na yan, ang involved talaga, pera. Pagkantakbo sa kandidato, kahit nga kapatid, eh, pagkakanulo eh, dahil sa pera eh.
Pera.
Kaya kayo mga kong tong congressman, bagay sa inyo na tawag, kurakot congressman. Mga kurakot congressman na, pum- na pumirma sa impeachment, puro kayo kupal. Bakit kamo? Kupal number one. Kaya pinapakita nyo sa taong bayan. Kunyari pa kayo impeachment. Alam mo ba ang presyo ng impeach- impeachment? Magbabayad pa yan sa, kong sa Senado, nagbayad sa Kongreso, nag one hundred fifty million. Aakyat pa yan sa Senador. Mas mahigit pa ang bayad doon pag dumating niya ang impeachment na yan.
Sir, ah, sir, to clarify lang, sino-sino ba yung mga congressman na kilala nyo na pumirma at nabayaran?
Siyempre, yun si Dalipe, Tambaloslos, alam mo na yan kung sino yan. Yan si, yung hayop na Marcos na bata.
Sandro.
Kupal ka. Tarantado, hindi maililibing yung, yung senior na Marcos kung hindi dahil kay Digong. Ang dami nang dumaan na presidente, Cory, anak ni Cory, Estrada,
Ramos.
Estrada, Arroyo.
Ramos, Gloria.
Arroyo.
Hindi na ipalibing yung hayop na si Marcos. Pagdating kay Digong, easy. Ipinalibing dahil tinuring kayong kaibigan. Pero sa huli, balasubas kayo. Ba? Yun pa. Yung ang dami niyong pinakikialaman sa fund. Yung fund. Ang mainit na mainit itong yung PhilHealth. Pero galing na tayo doon. Pero dahil sa impeachment, lulubo ang pera dyan kasi ang senador, babayaran din yun eh. Kung one fifty sa Kongreso ang bayad, ay pagdating ng Senado, hindi yan papayag ng one fifty. Aakyat yan, baka two hundred fifty million pa para ma-impeach si Sara.
Sir, sir, ah, sir, to clarify lang ulit, sino, sino ho ba yung ah, mga senador na kilala nyo at alam nyo na pumirma doon sa impeachment?
Ay, yung hayop na Hontiveros. Number one yan. Koko Pimentel. Sasama yan. Kasi puro yan mukhang pera eh.
Kaya pala sir, panay atat sila sa uh, simula na daw yung impeachment agad.
Ah, ah.
Oo, kasi pera involved dyan.
Sabi ni Coco Idol, no? Nabigla nga ako doon sa sinabi agad na malapit na eh.
Parang pinupush nila si Escudero na simula na agad daw yung ano.
Oo. Escudero.
Ay, si Escudero, ganun-ganon yan. Tumba-tumba yan. Kung saan ang paling, agos, na agos ng pera sa kanan, doon yan pupunta.
Agos. Doon siya.
Kung ang agos ng pera sa kaliwa, papaling yan doon. Ganyan yan, lalaro lang muna yan. Kunyari, hindi siya, ayaw niya na impeachment.
Ayaw muna. Ah, pero sa huli, nagpapa...
Pero ang totoo niyan, Oo, papataas ang presyo. Eh, panahon ni Kuana, impeachment si Corona, fifty million ang usapan doon. Nag, nag eighty million, nag one hundred million.
Per congressman.
Hindi pa yon, hindi yung Vice President, ha?
Oo,
Supreme Court.
Supreme Court Justice.
Supreme Court Justice yun.
How much more ang Vice President kung magkano ang presyo? Kaya yan si Claire Castro, putang ina niyang wala siyang pakinabang dyan. Ang may tunay na may pakinabang, ang O F W, Seaman, thirty-six billion dollar a year ang pinapasok sa Pilipinas. Ikaw, Castro, na congressman, pati yung ano, yung, yung Claire Castro na attorney, ano ba pinapasok niya dyan? Yung puro lang naman siya yaw-yaw na pabubulaanan ang sinasabi ni Digong. Pero ang twenty-six tons, alam mo ba, sir, ikaklaro natin ha, ang twenty-six tons, alam mo, ang one ton, one thousand kilo yan. Ang one ton sa computation, one thousand kilo. Kaya ang twenty-six times one thousand, twenty-six thousand kilo.
So magkano kapag inano sa ano sir yan, sa gold?
Oo, doon sa gold, na gold reserve, na pinitik nila.
Ano ang ano gold ngayon sir?
Tapos pagpapalusot itong Central Bank, palibhasa, hawak sa liig ng presidente. Oh. Kaya kayo, wala kayo. Sablay kayo sa amin. Sa Seaman, sa totoo lang, sa O F W, lamang pa rin dyan si Digong. Kasi alam ng Seaman, alam ng O F W, na si Digong ay magaling na presidente.
May malasakit.
Ang makukuha lang nila yung mga patulog-tulog, mga standby na maniniwala sa kanila. Klaro naman eh. Nakapag-standby, wala trabaho, nakapatulog-tulog lang, yon ang mababayaran nila para maniwala na si Marcos maayos. Pero hindi. Siya ang presidente na pinaka-weak. Tama ang sabi ni Tatay Digong, na weak leader.
Ano yung natin dito?
Bukod sa weak leader, lagi kang high sa cocaine. Baka naubos mo na ang cocaine sa Colombia, ha? Dito na, na-transport na yan, sigurado.
Sir, sa, uh, sir, sa tingin nyo, kapag na-impeach si uh, V P Sara Duterte, ano na kaya mangyayari sa bansa natin?
Kasi, ah, magulo. Bakit? Isa-isahin ko kung bakit magulo. Ay pwedeng mag-alsa ang taong bayan dyan.
Ito na nga ba yung sinasabi nga civil war?
Ay pwede yun. Pwede yan. Pwede mangyari yan. Kasi ang tao, hindi naman nila maluloko yan. Oh, kayo ang tatanungin ko, sino ang the best na president? Si Marcos o si Digong?
Digong po.
Oo, sa akin si Digong, number one.
Kasi O F W din ako, sir. Yung passport ko ten years na.
Oo.
Ah, ten years.
Malaking tulong yung pila ka dito. Ang hirap kumuha ng schedule sa D F A.
Ah, yung, yung pagod mo, yung pagod mo,
Oo, mahirap.
Ang hirap.
yung gastos mo, yung ano mo, F, E, E, effort na gagawin mo,
Hmm.
Pupunta ka alas alauna ng madaling araw para mauna sa pila.
pipila ka. Oo.
Oo. So, ngayon, sa usapan ngayon, Ano talaga? Yung hayop na Marcos na yan, yung tong bata. Puto, ubod ng yabang yung animal na yan eh. Mantakin mo. Parehas sila ng tsuy niya, si Martin, yung tam tambaloslos na animal na to eh. Tangina mo, tambaloslos. Ubod ka ng kurakot, sa totoo lang. Yung concurrent resolution number ten, sino ang pumirma dyan? Lacson.
Hmm.
Na true certification lang.
Wala nang justification. Ano lang, ano?
Wala. True certification.
Certificate lang, na nagastos na. Yun lang.
Oo.
Wala nang ano kung saan ginamit.
Oo. Pero ang totoo, yung si Romualdez ang pinakakurakot sa balat ng lupa. Oh, ang daming mansion yan. Bilyon-bilyon. Saan galing yan? Magkano lang ang sweldo ng congressman? Sabihin natin, may two hundred thousand. Wala pa siguro. Kaya ang tao gusto, kaya ang mga politiko gusto magkaroon ng party list. Kasi ang budget, napakalaki.
Ah,
Subukan mo, walang congressman, walang ordinaryong tao lang, senador lang. Kasi pag senador, twenty-four lang eh. Ang congressman, mahigit three hundred yan.
ah, twenty-four pa nila. Ang dami. Oo.
Yung three hundred, igagamitan natin ng calculator ha, para, para batas ha. Ang three hundred five na congressman,
Multiply sa
mag-budget lang, ito ha, ng one hundred million.
yan, five million, no?
Oh, one hundred million na budget.
Yan.
I-times mo sa three hundred six.
Ilang billion yun?
Ilan, sir?
three, three, six, nine billion. thirty billion, six hundred million.
Oo. Oh.
thirty billion, six hundred million.
Baka bilyon na sako ng bigas o trilyon para sako ng bigas ang mapapamilya mo. Oh. Kung wala ang mga hayop na congressman na yan.
Ang laki ba yung napupunta sa kanila doon?
Hmm?
Kaya pabor, pabor ka ba, sir, na ma-abolish yung Congress?
Tapos wala namang
Mapabor ako mga abolish yan, maging parliamentary form of government.
parliamentary na lang, ano?
Ito, sir, oh, picture mo. Kung ilan. Oh, wala, hindi naman tayo calculator eh.
Ah, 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 thirty billion, six hundred billion.
thirty billion, six hundred million.
Oh.
So malaking matitipid sana ng gobyerno na pera.
Oh. Kaya kung senador lang ang mangungurakot, ganito. Kung senador lang ang mangungurakot, ang mangyayari, twenty-four lang.
Hmm.
Konti lang, ano?
O, kaunti lang.
twenty-four lang, ano?
twenty-four. I-times mo naman yan sa one hundred million. O kaya kahit mag two hundred pa.
two hundred na lang, ano?
Oo, oh, hindi pa abot pare. Ganito lang yan, oh.
two hundred.
Ganito lang.
two forty-eight.
Ganito lang yan, sir, oh.
forty-eight.
O kahit, to, kahit mag two hundred million pa yan.
Ah, oh, ah, ayan, two hundred. Ayan, isa pa.
Hindi, twenty, oh, yan.
Ayan.
I-times mo sa twenty-four.
Hmm.
four billion eight hundred million.
Oh, kumpara sa kanina.
thirty.
Wala pa sa partial lang, pare. Wala pa sa partial. Oh. Kaya pagka ang tao ngayon, nagtanong-tanong ako, "Sir, ang dabis ngayon na gagawin mo, maging congressman ka." Ang tao, ang dami kong tinanong yan. Sabi sa akin, "Sir, dabis ngayon pag maging congressman ka. Kasi automatic eh. Multimillionaryo ka na. Kasi gagawa ka lang ng certification na itong ginastos mo. Kung current resolution number ten, through certification lang. Di, ang dali lang magpa-certificate sa Quiapo, pare. I ano mo, ha? Madali lang magpa-certificate sa Quiapo. Punta ka lang sa Recto. May certification ka na, wala pang tatlong minuto. Ipa-certificate mo. Oh, ito ang ginastos ko sa project, one hundred twenty-five million. Pero ang totoo lang, wala mang project.